O, gano'n na lang, padamihan tayo. Pag natalo mo ako,
Dinidate niya ako.
o, date ko siya.
Ha?
Alis dyan!
Defense! Defense! Makbay, ba't ang bilis mo talaga pag yung kapatid ko, ang bilis mo ah.
Hayaan mo na, hayaan mo na. Nakita mong tapat naman silang ano eh.
Ang bi...
Ay, sorry, may katapat si Pakboi sa'yo.
Hmm. Hayaan mo na, hayaan mo na.
Kuya ko, kuya ko.
Kuya niya.
Ang bilis mo ah.
Kuya ko, kuya. O, gano'n na lang, padamihan tayo. Pag natalo mo ako,
Dinidate niya ako.
o, date ko siya.
Ha? Pag, pag nanalo siya sa akin.
Hindi. Pag, pag, pag nanalo
Nanalo ka nga eh.
Oh.
ka, date ko siya.
Ay, pagpapatalo ko.
Hindi ka nanalo.
Ay, di, pag na...
Parang wala kang talo ron ah.
Parang wala kang talo dun ah. Parang lu...
Kuya kita, ikaw mo ako.
Ah, ipakita mo sa kanila paano ka tumira, di ba?
Parang...
Kasi hindi nila nakikita yun eh. Ay, ano ba?
<laughs> Para totoong
Patiranan ko
Paano,
buhay yun ah.
basketball.
paano ka ba tumira? Turuan kita. Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ayan na. Ay, mo,
Ano sabi
Ayan na, ayan na, ayan na.
ayan na.
mo?
Ha?
Ano sabi mo?
Pagkatapos, magugutom kasi ikaw, papakainin ka namin.
Ah. Akala ko may sinasabi ka sa akin eh.
Oo nga, pag tapos na maglaro, magugutom ka, papakainin ka namin.
Ayusin, ito, ayusin mo ah.
Hindi, di pa nga ako nakakaangkas kay Pakboi. Gusto ko nga maano yung ibon na helmet eh.
Ang akbay ka agad eh.
Naman eh, akbay lang eh.
Ito ang uwi mo. Parang hindi naman kayo magkakilala.
Okay mo talaga lagi. Parang di tayo tropa.
Pag magkakilala, ganyan dapat.
Ay, oo naman.
May kakilala rin ako dun, dapat ganun din pag ginawa ko.
Ay, iba yung sa'yo.
Iba yun.
Kasi kamanyakan yung ginagawa mo eh. Sa amin, tropa-tropa lang.
Ah, tropa lang.
Oy, tol, content lang to, tol.
Itong itsura, tropa-tropa, minsan nagtataka na rin ako eh.
Ay, ha ha.
Ako din, nagtataka na rin ako eh.
Parang wala akong kakampi dito.
Ha ha.
Oo nga, nakatrenta lang eh.
High blood, nasisilaw ako sa ulo mo. Pagod na ako! Pagod na ako!
Kuya, nandito naman. Yes!
Pagod na ako! Ang silaw kasi, ayan yung ilaw oh.
Sa kapatid, nandiyan na ako. Oh. Mag-rides na kami. Mag-rides na kami.
Ilan, ilan, ilan?
Oh, wait lang. Kikiss ko lang si Pakboi. Hindi, ano yan? Good luck, kiss.
Good luck lang yun.
Bakit ganun? Ako din.
Oh, kuya, kiss mo.
Ako din, gago.
Kaya lang, kaya lang.
Magpagod lang ka, magpagod lang ka.
Pagod lang ako.
Magpagod lang ka.
Pagod na ka.
Putang ina.
Baka magkapatid.
Oh, Pakboy!
Bakit ganun? Ang bagal ng oras!
Pakyak lahat! Paninindi na ako!
Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Yes! Yes! Pagod na si Pacboy! Pagod na si Pacboy! Yes! Wala na! Twelve! Ten! Nine! Eight! Seven! Six! Five! Four! Three! Two! One!
Ilan ba?
Madaya kasi! Kung hindi ka nag-ingay, panalo na sana kami.
Paano madaya? Nandito nga ako sa gilid eh, oh!
Kasi talaga eh.
Hindi kasi, hindi kasi sanay si Pacboy tumira ng may hangin.
Last, last match, last match. Sampung bola, sampung bola. Galingan mo to. Una na ako. One, two, three, three, four, five, six.
Isa pa. Last ten sec, ten, ten balls, ten balls. Ten.
Parang, parang lamang na lamang ka. Uy, uy, tama na yan, tama na yan, tama na yan.
Wala pa! Ano lang, good luck, hug!
Huwag mo iyakapin, bad luck ka. Teka, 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 may problema ba tayo? Teka lang, teka lang, teka lang, yung ipis. Yung ipis, yung ipis. One, two, three, four, five.
Bilisan mo! Alis dyan!
Defense! Defense!
Bye! Bye!
Malas eh. Malas, malas! Malas!
Bye! Bye! Oh, wala na. Mag-date na kami.
Yeah.
Malalaki na kami.